Hello guys, good morning. Good morning po sa ating lahat. Yan, good morning, good morning, good morning. Yan, maghatid tayo ng baon ng ating mga anak sa school. Yan. Kasama natin si, yan, tingnan nyo guys, ha? Kasama natin si Pilo. Kasama natin si Pilo. Oh, yan, Pilo. Hello, Pilo. Oh, gustong gusto niya mahiga. Gustong gusto niya. Colette. Oy, Colette. Yan. Oh. <laughs> Yan, hatid tayo ng baon ng ating mga anak. Yan, kasama yan. Yan yung baon nila guys. Oh, dun sa school. Hatid tayo sa school. Tara, tara guys. Yo, kasama ko si Pilo. Yan, Pilo. Kasama ko siya ngayon na maghatid ng baon sa school. <laughs> Ah, kinikiss niya ako. <laughs> Yan, si Pilo. Oh, di ba Pilo? Oh, sama ka sa akin Pilo, di ba? Oh, yan, sama si Pilo. Yan. Hello, Pilo. <laughs> Tahimik ko, tahimik nang kikis. <laughs> Yan. Tara sa school guys. Hatid natin ito, yung baon nila. Kasama natin si Doggy, si Pillow. Doggy ako ng doggy. Dog talaga. Kasama natin si Pillow. Hatid ng baon ng ating mga anak sa school. Trust tayo guys. Trust. Trust, trust. Trust. Trust tayo, trust. Trust, trust. Yan. Go tayo sa school ng ating mga bata. Ayan. Biyahe tayo school guys. Yun. Makulimlim ang panahon yan. Tingnan nyo guys, makulimlim ang panahon. Nahiya si Haring Araw na magpakita. <laughs> Ayan, mali. Siya dyan, nakahiga. Ginaganahan sa aircon ng <laughs> sasakyan. <laughs> Gusto niya matulog dahil ginaganahan sa aircon. Yan, oh. <laughs> Yan. Malapit lang tayo guys. Diyan lang tayo sa may Blessed Sacrament Catholic School. Novaliches, Quezon City. Talipapa. Lapit lang. Wow.
Tayo. Ikot lang tayo, guys. Kasi siyempre, one lane. May area ng school ng mga bata. Higa pa rin yung paa. Paa. Nahiga pa rin si Pillow.